Tinaguriang isang actor's actor, pinatunayan ni Ricky Davao ang kanyang kahusayan sa iba't ibang anyo ng entertainment genre. Mula sa kanyang mga unang taon bilang mananayaw hanggang sa mga makapangyarihan niyang pagganap sa entablado at pelikula, bumuo siya ng isang karerang kasing lawak at kasing lalim ng kanyang pagkatao hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. The Philippine Showbiz List presents Ricky Davao's Life Story and Details of His Death. Ipinanganak bilang Frederick Charles Caballes Davao noong May 30, 1961, si Ricky nagtapos ng kursong Industrial Management Engineering sa Mapua Institute of Technology. Kinilalang isa sa mga pinaka-versatile na artista ng kanyang henerasyon na tumakbo ng mahigit 4 na dekada. Una siyang nagpamalas ng talento bilang aktor sa teatro at bilang mananayaw bago tuluyang lumipat sa larangan ng pag-arte sa pelikula at telebisyon. Hindi naglaon, sinubukan rin niya ang likod ng kamera bilang direktor na lalong nagpatingkad sa kanyang malawak na kontribusyon sa entertainment industry. Si Ricky ay anak ng batikang aktor na si Charlie Davao, habang ang kanyang mga kapatid na sina Bing at Charlon ay pumasok rin sa pag-arte sa ilang pelikula. Ngunit si Ricky ay nakilala sa kanyang sariling passion at dedikasyon sa industriya. Ang kanyang karera ay nagsimula noong huling bahagi ng dekada 70, kung saan una siya nakilala bilang miyembro ng Vicor Crowd Dance Group at sinabing itinuring niyang first love ang pagsasayaw. Ang pisikal na disiplina ng sayaw ang kalaunay naging pundasyon ni Ricky at hindi nagtagal ay napansin ang kanyang talento sa pag-arte. Taong 1978 nang pasukin niya ang mundo ng pag-arte, hanggang sa mabigyan si Ricky ng markadong supporting role sa mga pelikula. Inilunsad naman si Ricky bilang action star noong 1989. Naroon ang natural na taglay na kahusayan, pinatunayan ni Ricky ang kanyang kalibre bilang aktor. Naging paborito rin siyang artista sa independent films na karamihan ay naging entry sa Cinemalaya. Bukod sa pelikula ay lumabas din sa maraming teleserye si Ricky. Ang karera ni Ricky ay nagniningning din sa teatro, kung saan siya nahasa ng husto sa pag-arte. Ngunit pagkatapos ng pelikula, tila huminto ang kanyang karera at pansamantala siyang tumigil sa pag-aartista. Ang tunay na turning point sa kanyang karera ay nang imbitahan siyang mag-audition para sa isang produksyon sa teatro. Ayon kay Ricky, mismong si Lino Brocka ang nagsabing dapat siyang makatrabaho ni Nonon Padilla ng PETA na tinuturing ni Brocka noon bilang tanging tunay na alagad ng sining sa bansa. Laking tuwa ni Ricky na natanggap siya sa dulang Felipe de las Casas. Mula simula hanggang wakas, si Ricky ay nasa entablado. Nakilala si Ricky sa pagganap bilang isang binigyang karakter na Bongbong Marcos sa dulang Bongbong at Chris noong 1987, kung saan tinanggap niya ang parangal bilang Best Stage Actor sa 1988 Aliw Awards. Samantala, sa kabila na mas maliit na talent fee sa teatro kumpara sa telebisyon at pelikula, nang matanong kung bakit patuloy siyang bumabalik dito, para kay Ricky, may mas malalim na dahilan kung bakit hindi niya maiiwan ang entablado.
Ayon sa kanya, sa teatro siya nagsimula, ito ang naging pundasyon ng kanyang karera bilang artista, kaya't mahalaga ito sa kanya. Hindi nga lamang ito isang trabaho, kundi isang anyo ng sining na anya, food for the soul. Sa isang panayam noong 2024, inilarawan ni Ricky na cool director siya, ngunit may mga pet peeves din. Isa na rito ang maingay na set na para sa kanya ay isang insulto sa mga artista, lalo na kung paulit-ulit na silang pinaalalahanan. Maliban sa kanyang showbiz career, sinubukan din pasukin ni Ricky ang mundo ng politika noong 2010 nang tumakbo siya bilang konsehal sa ika-4 na distrito ng Quezon City sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Ngunit kalaunan ay umatras siya sa kanyang kandidatura. Death. Sa likod ng magandang takbo ng karera at buhay pamilya, lingid sa kaalaman ng marami ang pagsubok na pinagdaraanan ni Ricky sa kanyang kalusugan na humantong sa kanyang pamamaalam na kinagulat ng marami. Matatandaan na noong December 2024 lumabas ang mga ulat na si Ricky may iniindang malubhang karamdaman, ngunit wala ni isa sa pamilya niya ang nagkumpirma nito. Ayaw raw kasi talaga ni Ricky na napapabalita at pinag-uusapan, kaya tahimik lang. Lalo pa ikinabahala ang tunay na lagay ng kanyang kalusugan dahil sa kawalan ng presensya nito sa lamay ng kanyang mother-in-law na si Pilita Corrales kamakailan. Hanggang sa nitong May 2, 2025, sa pamamagitan ng social media, malungkot na kinumpirma ni Ara Davao ang pagpanaw ng ama noong May 1 sa edad na 63. Sa mensahe, binanggit na si Ricky ay pumanaw ng payapa kasama ang kanyang mga anak at mga mahal sa buhay matapos ang matapang na pakikipaglaban sa mga komplikasyong dulot ng cancer. Dito ay muling inalala ni Ara ang naging kontribusyon ng ama sa entertainment industry na hinding-hindi kailanman malilimutan. Pinuri niya rin ito bilang isang loving father, brother, son, and friend. Nagpasalamat naman si Ara sa mga nagpaabot ng dasal at pakikiramay sa kanilang pamilya. At sa biglaang paglisan ni Ricky, ramdam ang labis na pagdadalamhati ng showbiz.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!